Hmm. Mami kayo. Hmm. Kaya naman paksiw. Hmm.
Ha?
Paksiw.
Oo. Ay, paksiw ay.
So, magandang umaga sa atin mga idol. Magandang maganda, mabuhay lahat. So, sana nasa mal mabuting kalagayan kayo ngayon mga idol.
Hindi mabuhay kayo.
Mag-ihaw na naman tayo mga idol. Tingnan mo mga idol. Oh. Ayan.
Kausog ba ni? Nagugas lang ako.
Ah, tawag niyo sa amin sa Leyte. Ah, Wislite na mga idol. Tawag sa amin. Yan oh. Magsugba ba? Sugba. Yan.
Sinugbas.
Sarap to mga idol. Ano? Wislite ang tawag niyan. Dito sa Cavite,
Unggo-unggo yan.
ah, malaki mata ang tawag.
Ni malaki mata ni Papa.
No. Sobra naman to sa pagtinda namin ng isda no mga idol. Yung tinda yung kapatid ko. Pinaihaw sa amin. Ayan. Ah, dapat lutuin natin to ng maayos mga idol. Ayan. Para masarap ang chibugan. Masarap ang kainan. Ayan. Actually, paluto na to ng mga idol, no? Ayan, ito medyo hilaw pa. Ang ano nito, indication pag luto na, yung sign niya, ah, yung mata, ayan, yung mata, ah, lumuwa na siya. So, yan po yung indication ng mga idol na luto na siya. So, tulad niyan ito, kabila, hindi pa siya luto, no mga idol, no? Hindi pa to luto. So, kailangan natin lutuin ng maayos kasi para masarap ang kainan. Ayan. Ayan. Hmm. Diba? Lutong-luto, masarap. Ah, ito. Hindi pa to luto. Hilaw-hilaw pa, hindi naman pala na ano sa apoy. Ayan, luto na to no mga idol, no. Ito, lutong-luto na. Ito, luto na.
Nandito yung ano ko no, mga idol. Yan, mag-ina ko. Yan. Ano ba ulam dyan? Ah, ito. Kumain na sila. Ayan, ang ulam namin mga idol. Labas mga, ah. Labas.
Hmm.
Oh. May paksiw pa kami dito. Yan, paksiw. Hawakan muna. Dito. Kuha tayo.
Kabusog.
Busog, busog.
Ha.
Hindi na. Kain na dyan.
Hindi.
Hindi.
Hindi ba ubusin mo yan?
Um, sabi ko pag kumain lang ako eh.
Hindi.
Hmm. Ito may sausawan tayo mga idol. Yan. Natin to.
Hmm.
Yung saging pa. Upo dyan. Ano ka bang kumain? Umupo ba?
Eh, wala nang upuan eh.
Ganun oh. Yan. Oy, baka panis to.
Hindi.
Ay, hindi pala, malambot-lambot lang yung kanin.
Malambot lang saing.
Hmm, ano?
Hindi kita bibigyan ng ano.
Parang pa-action na papanis ma. Yung kanin.
Papanis na?
Hmm.
Hindi kakikan nanay.
Panis naman ito ma. Napanis yung kanin namin mga idol.
Nagkape pa yun eh.
Yung ano mo na yun.
Tigil.
Hmm. Kain tayo mga idol. Oh.
Hmm. Ang ulam mo.
Ito, sinugba nga uh, wislite. Lami kayo ni. Hmm. Lami kayo. Hmm. Kaya naman paksiw. Hmm.
Ha?
Paksiw.
Oo. Kaya paksiw.
Hmm. Unang kagat mga idol sa inyo. Unang kagat. Hmm.
Kanina pa nga kagat.
Pangatlo na pala. Hmm. Ah. Sili na may suka.
Puhon. Uko.
Pa, pagpagan mo.
Hmm.
Yung kape ko.
Malilim ni po. Malilim.
Kailangan
Malilim ni puhon.
Hmm.
Daghana, daghani ko nini ang kada diha alamang.
Hmm. Nalaki na nga na ito. Oh.
Oo nga.
Pag lumaki pa yan, ano na.
Ano na, ano na. Oh, malilim na tayo, malilim na tayo din.
Yung,
Itong isda na to na mga idol, ah, torsilyo to. Ito naman, espada.
Oh.
Mga idol, espada ni.
Langkoy, tawagin.
Lang, langkoy sa Bisaya.
Oh.
Ito naman, tilapia. So, ganito ang buhay. Buhay ng mga magsasaka.
Buhay ng mahirap.
Buhay ng mahirap. Kasi kung rich kid ka, uh, hindi to bagay ang video na to sa'yo. Pag rich kid ka. Ganito kumain mga idol ang mahirap. Tulad natin, mahirap. No? Lumalaban pa rin sa buhay kahit mahirap. Hindi tayo magpapatalo, mga idol.
oh, sarap.
Hindi tayo magpapatalo. Saan ba tayo hindi magpapatalo? Di ba? Hindi tayo magpapatalo sa kahirapan. Yun ang ibig kong sabihin mga idol. Kung nagustuhan niyo ito mga idol, mga ganitong video, no? So sana mag-subscribe kayo. At i-follow nyo yung vlog namin, no, mga idol. Thank you po and God bless.